Wala nang paligoy-ligoy, pare. Top 3 na tayo sa most corrupt sa Southeast Asia. Diyan yung makikita yung presidente natin kung gaano kabobo sa kakatanga. Biruin mo sa sobrang tanga niya yung corruption sa Pilipinas na pa-top 3 niya. Konting kembot na lang putek, maaabutan na natin yung Cambodia. Partida pare, sa loob lang ng 3 years niya yan ginawa. Yung ibang bansa bago mapunta sa top 3 inaabot ng 10 to 15 years pa. Ganong katagal, marunong pa silang mahiya. Pero kay Bongbong pare, 3 years lang, mabilisan nilang ginawa. How much more pare kung 6 years pa? Baka pag umabot pa to ng 6 years yung Pilipino sa gutom, gumagapang na. Tapos yung mga nuknukang tangang supporters ni Bongbong, my goodness, puring-puri pa siya, tuwang-tuwa. Nag-top 3 daw kasi tayo sa loob lang ng 3 years. Kaya palakpakan yung mga tanga. Kaya pag may nakakasalubong akong BBM supporter, tinatadyakan ko sa panga. Pwe, dinuduraan ko sa mukha tapos sinahampas ko ng tabla sa paa. Top 3 most corrupt in Southeast Asia, I love BBM ka pa rin? Kundi ka ba naman bobo, tanga, may saltik, praning. Palubog na yung Pilipinas, tulog ka pa rin. Sa loob lang ng 3 years, ang inumin, tayo na pinakamabilis pagdating sa robbery. Walang binatbat sa atin sa bilis, kahit yung mga ibang country. Nasa atin na yung new world record, the fastest corruption in history. Tapos proud pa sila. Ganyan sila katatanga. Ang motto ni Bongbong, pababagsakin ko yung Pilipinas, manood ka.
Ben, wag mo nang banatan si Bongbong, love namin siya eh.
<laughs> Mga bobo! Una sa lahat ha? Maligo muna kayo. Vlog kayo ng vlog, di naman kayo naliligo. Tapos matulog kayo. Para bukas, pagising nyo, bibitayin ko kayo. Magbabawas tayo ng tanga sa mundo. Isipin nyo isang malaking bus yung Pilipinas na umaandar sa kalye. Bago si Bongbong tanga yung driver ng bus tapos nabangga niya yung poste. Sino sisisihin nyo? Si Bongbong tanga na nagda-drive ng bus o yung poste?
Siyempre yung poste!
Mga bobo, mga kamote! Ganyan sila katanga, ganyan sila kapraning. Buti pa yung sakit, kayang gamutin. Pero yung tanga, kahit salaksakan mo ng sangkatutak na gamot, hindi nagagaling. Buti pa yung vice president namin, oh, ganda-ganto. Matalino no, maganda po. Di katulad nito, mukhang tanga, inutil, bobo, walang silbi. Katabi niya na yung magnanakaw, hindi pa inuuli. Paano? Isa rin siyang magnanakaw eh.
Ben,
O bakit? Pangit.
parang awa mo na, tigilan mo na kami.
Maligo muna kayo para matigil na to. Hanggat di kayo naliligo, hindi kami titigil dito. Kaya yung mga ulo nyong walang laman, di na nadadampian ng sabon saka tubig eh. Tapos yung mga suot nyong I love BBM nung eleksyon pa yata yan eh. Kaya nililibag na pati mga utak nyo eh.
Eh,
Huwag kang magsasalita, hindi pa ako tapos eh. May pagkabastos ka rin eh. Pati yung pagsasalita ko, nanakawin nyo pa eh. Magnanakaw na kayo, bastos pa kayo eh. Umalis ka nga sa harapan ko, sipahin kita yung pangit mo umiyak eh.